Alright. Ayan po mga Ka-Maynila, welcome back po sa ating channel. At napagising po tayo ng maaga dahil parang dalawang oras pa lang po ang tulog ko. At alis po tayo at mag-renew po tayo ng lisensya ko dahil yung lisensya ko hanggang kahapon na lang po mga Ka-Maynila, at ngayon di na pwedeng gamitin. At kasama ko yung anak ko dahil hindi po ako marunong mag, mag ano, mag online, mag online sa, sa exam sa cellphone ko. At yun, hindi ako marunong magkulikot ng cellphone ko para makipag-online doon. At yun, sasama ko yung anak ko. At subukan namin sa, sa dito sa Robinson kung pwede sa mga branch, kasi pag pumunta po sa pag pumunta po tayo sa amin at napakalayo yung mga Ka-Maynila. At yun, ay alis po kami ngayon. Anong oras na? Mga alauna na po. At napakahirap pag inabot ka ng hapon doon. At yun, ay kahapon, hanggang kahapon na lang po yung lisensya ko, at ngayon kailangan na talaga i-renew. I-renew mga Ka-Maynila, at kailangan i-renew natin. At kung, at kung abutin ng o ten years o kahit five years. At yun, kailangan makapunta na po tayo doon para malaman natin kung anong dapat, ang dapat natin gawin, no? At yun, kailangan makaalis na po tayo. At yun mga Ka-Maynila, at samahan niyo po ako.
Kasi nandun siya, nagpapanotario din.
Ayun po mga Ka-Maynila. Dumating na po kami dito at subukan natin kung pwede tayo makapag-renew dito. At na sa itaas na po kami, second floor. Nasa second floor, second floor na po tayo mga Ka-Maynila. At pupunta po tayo sa sa ano, sa pinaka-branch ng L T O dito kung pwede tayo magpa-renew. Uh, kung di na kailangan pumunta dun sa sa ano, kung di na kailangan pumunta dun sa may main. Kasi pag pumunta ng main, malayo. Uh, pakalayo po pumunta ng main. At uh, kung kailangan natin pumunta dito sa branch, tanong natin. Uh, yun na po. Uh, yun po mga Ka-Maynila, no? Uh, ano yun, sa third floor yun? Ha? Ah, uh, yun, naakit pa tayo baka sa sa third floor. Ang pagkaalam ko sa third floor yun. At uh, akit po tayo sa third floor. Pumunta po tayo sa pinaka-branch dito ng L T O. Uh, uh, akit tayo sa third floor. Parang dun yun eh. Dati nakapag-renew na po ako dito sa third floor. Kaya lang, chichik lang namin kung pwede mag-renew dito. Kasi, ano naman ang L T O, mahigpit na ngayon. Kaya ayun. At uh, nasa Robinson na po tayo mga Ka-Maynila. Robinson. Ayan. Ano po tayo, no? Ano, tanong natin. Ah. Nakaraan parang malapit lang yung pinuntahan namin eh. Parang doon lang yun eh. Tanong tayo. Tanong mo sa gwardiya babae. <coughs>
It's time to get on our wheels to go on our jungle safari. We will be seeing
Ah, ayan po. Ah, ayun, maraming tao. Puntahan po natin. Ayan. Ayan, oh. Ah, ayan, puntahan natin. Ah, ayan po mga Ka-Maynila, puntahan natin. Maraming tao. Oh. <clears throat> Ayan po mga Ka-Maynila, at alis na po kami at <clears throat> na nakakuha na po ako ng lisensya at wala po tayong I D ngayon at wala po tayong I D at napakatagal pa siguro bago, bago ma, may ano, maisuan tayo ng I D dahil naubusan daw ng I D ngayon at ito lang ang temporary license natin. At inabot po kami ng hapon dahil sa sa exam yun mga Ka-Maynila at napakahirap na ngayon. At yun ay dalawang beses tayo paulit-ulit at bago ma-perfect. Kaya ano, napakahirap na ngayon, hindi katulad dati na wala ka ng ibang gagawin pa. Kaya, kaya yun lang po mga Ka-Maynila at pauwi na po kami. Yan, pauwi na tayo. <clears throat> Nasa third floor pala yan, sa third floor. Ayun, dahil yun ang pinakabubong nyo. At bababa po tayo uli sa ano, sa second floor. Ayan. Ayan, ah, nasa ground floor na po tayo mga mga Ka-Maynila, nasa ground floor na tayo. Ayan. Ayan, at palabas na po kami dito. At anong oras na? Mag alas singko na mga Ka-Maynila, alas singko na. At talagang inaabot tayo ng alas singko, no? Sa pagkuha ng lisensya, uh, pag-renew ng lisensya. At napakaraming tao. At akala ko hindi makapag-renew dahil ilang bis tayong paulit-ulit, no? At naabot kami ng hapon. Pero pumunta kami rito mga ano na, ano, anong oras na? Alauna na. Ah, alas dos. Sa alas dos na yung mga Ka-Maynila.
At kasama ko yung aking anak. Ayan. Ayan. At ito na ang panibagong lisensya na ating temporary license. At yun, ang ang ano, <laughs> wala pa tayong I D. At yun, temporary license ang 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 binibigay ngayon dahil nauubusan daw ng I D at maabuti na naman to ng apat na buwan o limang buwan katulad ng naalala ko dati yung mga naka, mga anong araw, ganun-ganun ang kinalabasan yun mga Kamanila. Ganun-ganun kinalabasan. At yun lang po mga Kamanila. At palabas na po kami. Labas na po kami dito. At yun. Pauwi na po kami. At inabot po tayo ng alas singko, no? At yun lang po mga Kamanila. At pauwi na po kami. At oras na po ng alas singko ngayon. At alas singko na ngayon. At nakakagutom pag nasa loob ka. Kapag dito ka nakatambay sa loob. At nakakagutom, nakakainip. At yun kasi nasa loob ka lang at wala kang ginagawa. At ayun, makita mo yung kapwa mo. At nakakainip, nakakainip lang doon mga Kamanila, nakainip talaga pag doon ka sa loob. Ah, uh, yun, anong oras na? Alas singko na. Nasa alas singko na. At uh, yun, akala ko makakabalik pa dito bukas. Makakabalik pa uli bukas dito dahil nga sa sa exam na yon. At hindi katulad ng dati na wala kang wala kang ano no. Katulad ng dati wala kang ng pagbayad mo, pag medical mo, pagbayad mo doon sa cashier, ah, pag-release ng I D okay na. Pero ngayon talagang na ano na talagang napaka ano no, napaka raming ano, napaka ano, talagang problemado ka. At yun lang po mga Kamanila, at pauwi na po kami. At pauwi na po kami at ito ang taxi sa likuran ko. <laughs> At yun po Manila, at pauwi na po tayo. At let's go. Ayan, malapit na po kaming makauwi. Naabot po kami ng alas singko dahil sa dami ng tao at marami ng sisiburiti ngayon sa mga sa L T O, mga Kamanila. Hindi katulad nung araw kapag nagpa-renew ka ay Pag pagkatapos mo ng medical at uh, nagbayad ka dun sa pag-release ng I D dun sa cashier at ma saglit lang pagkatapos mong fill up o ganun at makauwi ka na. At ngayon, uh, napakatagal, marami sa Cebu Red Sea. Ayan. Hmm. At yung exam na yan, kung kung mga violation lang, ah, ng mga exam katulad ng dati, yung nung araw na exam ay mga violation lang tungkol sa mga violation. Ay ngayon napakahirap at mahirap, hindi naman violation, mga dapat talaga ini-exam nila dyan, mga tungkol sa mga violation talaga, yung mga ano sa kalsada, ano mga violation ng driver, ganun.
Traffic sign.
Mm, mga traffic sign. Katulad dati talaga na ba, na pag driver ka at ma, medyo may experience ka na at madali mo talaga maano yun dahil mga violation ng sasakyan. Hmm. Ay ngayon kung ano mga tinatanong, meron pa doon sa motor ay paano kung katulad natin. O, yun. Katulad natin, di tayo marunong magmotor. Oo. <laughs> Hindi naman tayo nagmumotor, may mga ano doon sa exam, mga to, mga question tungkol sa motor. Hmm. Mga ilaw tungkol sa motor. <laughs> Ano, ano ba ba yun? May kailangan ba ba yun dun sa exam, mga ilaw na yun sa motor? Hmm. Di naman, di paano kung katulad natin, di tayo nagmumotor. Hmm. Ayun na po mga Ka-Maynila, at dumating na po kami dito sa galing sa pagre-renew ng lisensya ko. At napakahirap na pala mag-renew ngayon. At yun, kapag nag kapag nag-exam ka sa cellphone, at yun, kapag bumagsak ka, halimbawa nakuha mo sixty point, tapos bagsak ka, tapos ulit ka naman, tapos nakalagay doon, try, uh, try again, tapos lipat, uh, ulit ka na naman, tapos at uh, yun, ang mga nakakatawa, yung mga, mga question doon sa, sa pag-exam ay katulad ng tricycle. At kapag dinagdagan mo daw ng ilaw, alin ang idagdag mo, puti o dilaw. <laughs> Tapos kung saan mo itututok, itutok sa baba. Ganon. Tapos meron pa doon na may kasali pa doon bata eh. Ng uh, halimbawa dadalhin sa ospital o ganyan, medical, medical, bata. At yun dapat hindi naman sinasali yung mga kami nila yung ano no, yung dapat talaga sa sa ano sa pag sa exam no, kung talagang exam talaga sa Sa driver, no, para sa mga driver. Dapat yung traffic violation talaga mga Ka-Maynila ang dapat ang ini-exam nila sa tao para marami marami kasing driver na na walang alam sa walang alam sa mga traffic violation. Kaya yun, ang basta go lang sila ng go, hindi nila alam kung anong dapat at tama. Kaya dapat yung mga katulad ng dati, kasi dati nakapag-seminar na po ako, nakapag-exam na po ako nung nag-U B Express pa ako, tatlong taon na ako, tatlong taon po ako nag-U B Express at napa, nakapag-exam po ako nung araw sa main ng L T O. At nagulat nga ako nung nag-exam ako, at yun, wala akong magawa kundi may exam talaga dahil nga wala akong dalang pera. At yun, hindi ko naman violation yung violation ng sasakyan. Ang sasakyan ko is smoke belching. At yun, ang napakaraming tao, napakaraming driver sa labas. Tapos nung pumasok ako sa loob, apat lang kami. <laughs> Pero yun, naka forty-five ako, up to sixty dati. Ano, yung napakadali lang kasi alam, pag matagal na tayong driver, maalam natin yung ano no, mga violation. Pero ngayon, uh, nakakatawa na parang nilibang ka, tatlong babasahin mo muna sa taas, tapos tatlong pagpipilian mo. Pero dapat, mga traffic violation talaga dapat ang ginagawa nila exam, no? At yun, naka, nakakatawa kapag inisip mo. <laughs> Kaya yun lang po mga ina, dumating po kami dito at super hapon na, mga six na, no? At yun, akala ko nga, uh, nakadalang ulit, tapos pa una bagsak, ah, bagsak, bagsak, tapos pangatlo na naging okay na, no? Kaya natapos din <laughs> at nakauwi na po kami. At uh, shout out nga pala, shout out sa lahat ng mga mga ano, no, lahat ng mga bumati sa birthday ko kahapon. At sa at shout out po sa inyo lahat, shout out. <laughs> At sa Cavite, sa Cavite nga pala, shout out dyan kay Lu, kay Chloe Lacanaria. Ayan, shout out sa'yo ma'am, shout out. At yun, bilib ako dyan kay kay Ma'am Chloe at napakatalinong ng tao yan sila, ng magkapatid sila ni Ma'am Connie. Ah, yan, mga mga matalinong tao yan, mga Lacanaria ang apelyido. At shout out, shout out sa'yo ma'am. <laughs> At sila po mga kami nila at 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 nagpapaalam po sa inyo at at thank you, thank you so much sa inyong panonood sa aking videos at at maraming salamat po. Bye-bye.